Good morning, good afternoon, good evening mga kabidyo. Okay, this is Mary ann Ynzon from Pangasinan. For today's video mga kabidyo, okay, ay pahinga muna tayo sa pagde-deliver ng video, okay, dahil may pupuntahan po tayo. Tayo po ay pupunta sa Alaminos, Pangasinan, sa may BIR po mga kabidyo, okay. Tayo po ay kukuha ng 10 number dahil po kailangan na po sa ating vlog para makapagsahod na po tayo. Kaya kukuha na po tayo guys, kasi kailangan din natin ng pera para sa ating mga anak na pumapasok. Kailangan din nila ng baon pang araw-araw. Kaya tara, samahan niyo po kami at kami po ay nandito na sa Lingayen. Marami po kaming bayan na dadaanan. Gaya ng Binmaley, Lingayen, Bugallon, Labrador, Sual, and then Alaminos po. Dadaan po kami ng Bugallon kasi doon ang dinaanan po ng yung bus guys, sa may Sukuni, and then kasi magpipick up po ng pasahero, and then may bababa din po sa may Pulong, kaya doon kami dumaan guys. Ito pong vlog na ito mga kabidyo, okay, ito po ay yesterday vlog at ngayon ko lang po may i-upload sa inyo. Pasensya na po. Alam nyo ba guys, sobrang init po. Buti nga po yung sinakyan namin na Victory Liner, na bagong-bago po yun, na sakyan na bus, ay aircon po, kaya hindi namin naramdaman ang init sa loob ng sakyan. Hanggang sa pag-uwi din, yun din ang sinakyan namin, aircon din. Kaya hindi namin naramdaman ang init guys. Medyo may kalayuan po kasi ang dami naming bayan na dadaanan. Magmula sa amin po, sa Binmaley to Alaminos, ang aming mamasahe ay 100. And then, pagdating namin sa bayan, nasakay po kami ng tricycle, nagbayad po kami ng 50 pesos. Ganon din yung pauwi. Ganon din yung pamasahe namin guys.
Tingnan nyo guys, ang ganda po ng tulay dito po sa may Lingayen, Pangasinan. Ito po ay malapit po sa Salasa. Ito pong daan na to guys, going to Camiling po yan. Camiling, Mangatarem. Going to Manila. Diretso po yan guys. Bali, ano eh, malapit na po yan sa Bugallon, Pangasinan. Mahaba pong tulay po ito dito sa Lingayen, Pangasinan.
Here, here, higher, higher.
Mga kabidyoke, napapansin nyo na po ba yung mga nagtataasang bundok dyan sa may Labrador po? Ang ganda po guys, ang ganda ng view. Pati dito sa may tulay, sa may baba. Ang ganda po ng view guys. Kaya sa mga gustong pumunta dito sa may Alaminos, Sual, Labrador, ang ganda po ng view. Bisitahin nyo po guys. Ang ganda po ng maraming mga lugar na pwedeng puntahan dito sa Pangasinan guys. Magaganda po. Magaganda po ang mga tanawin dito. May beach. And then may falls sa may Bolinao po. Kung gusto nyo rin po dumiretso doon sa pagkatapos nyo sa Alaminos, pwede po kayong pumunta sa Bolinao, sa may Anda. Magkalapit lang po yun mga kabidyo. Okay. Kaya tara na, pasyal na po kayo. Enjoy nyo po ang view, ang bakasyon, dahil malapit na po ang bakasyon.
Na Buddha Resort, oh. Buddha Resort.
Welcome to Alaminos, Pangasinan. Mga ka-videoke, dyan sa left side na yan po ay going to Dasol, Infanta. Yan po, guys. Hinahaba-haba po ng ating biyahe. Nandito na po tayo sa mismong Alaminos City. Sa terminal po ng Victory Liner, guys. Shout out po sa mga driver po ng Victory Liner. Sa mga mababait na driver at conductor na aming sinakyan papunta po dito sa Alaminos.
Ako po ay nakababa na at sumunod sila Gina. Ngayon naglalakad po kami mga kabidyo, okay, dahil naghahanap po kami ng tricycle na masakyan namin going to BIR. Napamasahe po, magmula dyan to BIR ay 50 pesos, tatlo na po yan. And then pabalik, ganun din po ang babayad namin sa tricycle. Tara guys, samahan niyo po kami sa BIR dahil first time din namin. Kaya naghanap kami at nagtanong na rin sa tricycle driver. Binmaley.
Binmaley,
Alaminos. Nandito na kami guys. First time ko pong pumunta dito. First time, Bureau of Internal Revenue guys. Yan. Nandito na po kami sa harap ng BIR. Bago kami papasok po sa loob, kami muna ay magpapapicture guys to have a memories po. Dahil first time po namin dito guys. Ayan po. Kaming tatlo ni Gina at Gio. Ayan. Pagkatapos po mga kabidyo, okay, doon po kami sa loob. Kumuha kami ng papel. Ayan mo po kami dahil naghihintay po kami. Natawagin po yung number namin. Ayan. Tapos na po kami guys at lalabas na po kami. Nakakuha na po kami ng TIN number. Bali, wala pong babayaran guys. Ayan. Picture naman na uli. Dahil tapos na kami nakakuha ng TIN number. Kaya maraming salamat po sa panonood. At sa susunod na video na naman po mga kabidyo. Okay. God bless you all. Maraming maraming salamat sa panonood.